Hi guys! Kain tayo. Nandito ako sa gilid namin. Dito sa tambakan ng soft drinks. <laughs> Mga soft drinks dito eh. Kasi malamig dito, guys. Open kasi. Kita yung ano, andito ka sa labas. Open aircon. <laughs> Open yung aircon. <laughs> Mainit sa loob. At kain tayo, guys. Ang ulam namin ay pang-almusal. Kasi hindi ko naasikaso kasi nagtitinda kami. Siyempre, daming bumibili. Hindi ko maasikasong mag-ano. Busy-busy talaga ako. Kumbaga sa ano, kulang-kulang yung oras ko dito. Ay, kain na tayo. <laughs> Gutom na ako. <laughs> Ano ba unahin ko? Ito na lang. <clears throat> Kasi, habang nagtitinda, ay, wala akong sawsawan. Ba yan? Tingnan mo, guys. Diba? Sinamakan. Ba yan, buhok. Lumilipad yung buhok ko. Kain tayo. Kumbaga sa ano, naghanap ako ng ulam. De, wala, si mister na yung nagtinda. Sabi ko, hanap muna ako ng ulam. Tapos pumunta ako sa kanto. Nagtitinda ng gulay. Wala na. Wala na siyang gulay. Mga ano na yung gulay niya. Tira-tira, ganon. Kaya hindi na ako naggulay. Ngayon, nadaanan ko to. Doon kay ma'am. Kay teacher ni Jeda. Teacher ni Red. Naging teacher ba ni ate si Ma'am Pem? Ha?
Hindi ko alam. Wala naging teacher ko pa.
Nadaanan ko. Bumili na lang ako. Kaya parang pang-almusal na to. <laughs> Napunta. <laughs> Hindi. Kasi, parang almusal na rin to. Or diretso, ano na. Diretso tanghalian na. Kasi hindi ako nag-almusal kanina eh. Masarap to pag ano, bagong luto. Parang pumapit siya sa tinik. Hindi talaga ako nakapamili ng ano, ulam. Kasi nga, pagkagising, ligo, magtinda. Yun agad ang ano.
Nagbalat na ako, guys, ng itlog. Kasi habang nag-upload ako, kumakain ako kasi hindi ko na maano yung gutom ko. <laughs> Habang nag-upload ako sa YouTube. <laughs> Kasi hindi ko na ano, hindi ko na-upload kasi sa YouTube yung iba. Kaya, na ano ko, gahol yung oras. Okay, guys. Para may tinik pa. <laughs> Inano ko lang naman kung saan ako kumain. Yan, dito ako sa gilid, sa lagay ng soft drinks. Puro soft drinks pa. <laughs> Gilid. Okay, guys. Bye-bye, guys. Inano ko lang yung mga daing. Daing kayo dyan. Nilagang itlog. Ito na, ito na, guys, yung ano. Nilagang itlog. Okay, guys. Bye-bye.